Magandang hapon guys. Samahan niyo ko guys, puntahan natin yung kuan guys, yung mga kasamahan namin dito guys, nag-ani ng aming mga mais. Mm. Ay, tapos na pa sila, pala sila dito nag-ani guys, oh. Tingnan nyo guys, wala nang mga bunga yung mga mais guys, kinuha na nila. Tapos na pala sila dito sa parting ito guys. Hanapin natin sila guys, baka dito sa kuan, sa may ibaba. Oh, kasi wala na dito, oh. Wala na itong mga puso, oh. Puso ang tawag sa amin dito, dito guys, bunga ng mais, oh. Tingnan nyo, oh, wala nang laman, oh. Tapos na nilang kinuha guys, oh. Inani na nila, oh. Tingnan nyo. Ay, meron dito isa ay. Okay. Meron pa naiwan dito guys. Isa. Mm. Ito, wala na. Puntahan natin sila guys. Doon siguro sa uh, may ibaba. Dito sa kabila guys. <clears throat> Dito pala guys, oh, ito, tinamnan ko rin ng mais. Medyo kuan guys, walang yung medyo ma, kunti lang yung tumubo, oh. Yung iba kinain ng mga manok guys. Oh, tingnan niyo, oh. Medyo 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 sila medyo payat sila guys, tingnan niyo. Kasi wala na, hindi na umulan guys. Kailangan ito vitamins, uh, abono guys. Paabunuhan ko ito sa mga susunod na mga araw guys. <clears throat> Hmm. Tingnan nyo. Patak-patak man guys, wa man makuan kayo, wala, hindi hindi katulad dito na bawat hakbang ba may kuan, may tumubong mais pa. Oh. Kadalakang na agyod. Yung iba oh, wala. Medyo siguro kuan yung kuan na. Parang yung binhi na tinanim namin guys. Hindi na tumubo yung iba kasi matagal na kasi. Oh. Medyo payat rin kasi walang abono. Oh, dito guys, tapos na rin sila dito, oh. Ah, at saka dito. Tapos na rin. Mamert! Hapit na mahuman, Mamert! Manghagdaw ko ni Mamert! Manare! Ah, di asan, mana? Ah, manari, Mamert, oy! Karing aring gamay sad, mana sad eh. Ah, human di na siguro ni utuhan ugma, oy.
Ha? Di na ni ugtuhan og Mama Mert. Ah, dito na pala sila nag-ani guys. Dong, tanawa lang niya ito nito sa ubos ang katong tinanom nga limonsito ha. Inara ba limonsito? Oh, dira Mamert, isod di Mamert oh. Ah, di na ni udtuhan ugma oy, dako kay kani dari niya na human kay ninyo oh.
Bila ni gamay ron.
Oh, binlagamay para ugma, ba kuan na lang niya mo dire.
Um, kuan gini ron.
Oh, makukuan junior kwatro naman. Wa na, mabinla ni gamay. Tanawa lang ito ubos ini kuan ninyo kay naay mga limonsito ato ha. Mayatakan niya gagmay ra ba kay ito puti mo buah.
Kinahanglan dunay po nagagwak bunga-bunga ha, bunga.
Ay mga bungang gagmay kayo. Pagkuha niya mo, pangalan mo marilo anang kuan Mamert, pagdaan niya ning anagon Mamert. Kay na may mga humok-humok pa ni. Wala man ni pulungi ang ubang mga humok-humok pa, magkuan pa ni. Tamis-tamis pa ni Mamert. Oh, latan ba? Latan mga bata, nam kay bata. Oh, kari oh, kari oh. Wag ni unod. Ay, kaon man sa ud. Oh, dito rin guys, may tinamni man. Kami ng mais, oh, tingnan nyo, oh, mga maliliit pa. Siguro hindi matapos na ngayong araw na ito guys, bukas na siguro. Oh. Narabay tayo ilisdan na ni ng kuan. Sa sinta to kapuso, Mamert, no? Ni nang Gloria. Itong nang hiram ta ng kuan ba, nang, nang huwam tag para binhi. Ato lang ilisan ani pilian tog dagko. Ikay nang huwam ato dong wen. Di lang ta maghuwat aring usawa niya ni ayo, ari ta mailis dire, di ta kailis gagmay ani puso. Kaya da kay may na daghan dagko. <clears throat> Pohon adto ka sa kanyo ha sa kuan John, Huwebes pohon John dito sa imong anak.
Miyerkules ko hapon gikan sir.
Ha?
Miyerkules hapon.
Ah, okay, ako ring motrabaho pa ka Miyerkules.
Oh, di ba?
Akong pabunuhon, pabunuhon ko ni Mirto aning kuan.
Uli ko Huwebes na sa udto.
Dong son kuyog aw dong. Wen kuyog na taro palit kuan ha. Kanang Irwin mapalit kuan dong, gasolina dong. Para sa bomba. Oh, ito guys, oh, tingnan nyo. Din hinindot man ni ugas ani diri dito bati kay pangaon sa kuan.
Dire nindot man dire na.
Ay, gi, gi pangaon man sa kuan John, gi pangaon lagi sa manok. Manok dito ako nakitaan. Kinain yung sa mga manok yung mga kuan guys. Yung mga binhi at saka yung mga bagong tubo na mais. Kaya dito, tingnan nyo guys, oh, medyo maganda ang tubo dito. Hindi din dito no, dagko kay wala mabunuhan ni awa na okay kay ni. Tama ni palit man ko sa kasakong urea. Oh, bunuhan ko ni Mirto bitaw. Gwapo ni Daniel, tambok ni mais ani.
So guys, pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-ani ng mais dito sa amin. Yung sa iba guys, mag-ani, nakita ko sa mga video, kuha nila kanang balatan nila. Pag-ani nila, pasok silid na sa sako, wala nang balat. Dito sa amin guys, inani may balat pa. Yung iba nakita ko sa video, yung mag-ani sila ng kanilang mga mais, balatan nila. Pagkatapos, sa, diyan sa puno, balat, babalatan na nila guys. Pagkatapos, silid na isa, ipasok sa sako. So, pag dala sa bahay, binalatan na. Dito sa amin sa Cebu, ganito lang guys, oh. Nani, tanggal lang ang bunga at saka ipasok sa sako. Doon na sa bahay balatan. Yung iba kasi balatan nila. Bago ipasok sa sako, doon pa sa, dito pa lang sa puno ng mais, balatan na. <clears throat> Dito rin, oh, mga ganda rin yung tubo ng mga mais dito. So balik na tayo sa bahay guys. Pakita ko sa inyo yung mga naani na nila. Pati dito, oh. Ganda rin ang tubo ng mais, oh. Tingnan nyo guys, oh. Abono na lang ang kulang. Kasi guys dito hindi na umulan. Masyadong mainit na naman. Wala namang ulan. Mga ilang araw na, mga siguro mga isang linggo na. Oh, dito guys, oh, tingnan nyo, malapit lang sa manukan namin guys, oh. Oh. Mga ilan-ilan lang yung natitira guys. Kasi kinaon, kinain kasi ng mga manok, oh. Tingnan nyo guys, oh. Doon meron, pero dito malapit lang dito sa manukan, oh. Malapit lang sa mga manok. Wala na talaga, oh. Wala talaga guys, oh. Kinain nila. Doon sa malayo, oh, doon marami pa. Mais dito, wala na gid, oh. Tingnan nyo. Kinain kasi ng mga manok. <clears throat> Ah. Ama sa atin mo dong, managlawag manok dong? Ah. Ito guys, oh. Pakain ng mga manok at saka pabo si Wina guys, oh. Yung mga puti guys. Mga pabo. Ay, tapos na pala siya. Wala na siya dito. Oh. Yung mga kambing doon na sa loob ng kanilang bahay guys, oh. Lagyan ng kumpay. Makain na yung mga kambing guys. Update. Bukas siguro guys, oh, sa mga susunod na araw, i-update ko kayo sa aming mga kambing. <clears throat> Pakita ko sa inyo yung mga mais na naani na guys. Oh, dito guys, oh. Tingnan nyo, oh. Mm. Dito, oh. Pasok itong kamera guys, ha. Oh, tingnan nyo guys, oh. Mm. Ito yung mga maaning mais. Dito ko pinalagay sa aming kuwan guys. Lalagyan ng baboy kasi wala na kaming baboy ni Mina. Pinagbili na niya. Kasi ayaw na daw niya magbaboy guys. So yung tatlong baboy na natitira namin, na pinag-, binibinta, binibinta na niya, pinagbili na niya. Bagong-bago pa yung kuwan guys, oh. Lalagyan ng baboy, pero wala nang baboy, oh. Tingnan niyo, oh. Itong isa ginawa na namin budiga para sa aming mga pagkain ng oh, pagkain ng baka. Ito, oh. Uh, cattle feed, cattle concentrate guys, oh, pagkain namin ng baka. Ito, tahop. Saka ito, ito bagaso, tahop ng Malta. At saka dito, oh, mga crumble para sa manok. Tingnan nyo guys, oh. Itong isang lalagyan namin ng baboy, ginawa na namin budiga. Hmm. Ito lalagyan ng mga sisiw, oh. Pinasok lang sa karton guys, yung lalagyan ng mga sisiw, oh. Sisiw yan ang loob ng karton guys. Hmm. Kita ko lang sa inyo, pasilip ko lang sa inyo guys. Mga ginagawa namin ni Wina dito. <clears throat> Yung mga sisiw na medyo malaki na guys, oh. Nilabas na doon sa karton, saka oh, nilagay na dito sa mga kulungan guys, oh. Dami pa rin naming manok guys. Mm. Oh.
Ito, medyo malalaki na. Pwede na itong kuwan guys. Ah, pakawalan na. Pwede na ito pakawalan. Oh. Tulad dito, yung isang linggo pinakawalan namin. Oh. Oh, ito susunod. Oh, itong pabo guys, oh, mayroon akong lima pabaw dito. Na mga sisiyo ng pabo yun. Oh, oh lima. Tingnan nyo guys. Oh. Hmm. Ito mga sisiyo ng manok. Oh. Ito limang sisiyo ng pabo. Ito mga pabo ito maputi guys. Oh, ito yung baka ko guys. Oh, yung dalawa. Si Isko at saka si Berta. Si Berta, oh, malalaki, malaki ng tiyan ni Berta guys. Buntis talaga ito si Berta guys. Ah, pero hindi natin alam. Malaman, malalaman na natin kung mga anak na. Oh, si Isko. Oh, ito pagkain ng kuan guys, ng baka. Oh. Ah, kuan guys, panihapon sa baka. Hapunan guys. Hmm, puno ng saging. Pagkatapos lagyan ng sa ibabaw. Katulpid at saka bagaso at saka krambula tahop. Pang hapunan ng baka. So, balik na tayo sa loob guys. <clears throat> Balik na tayo sa loob ng bahay. Nandun na si Wina, tapos na kasi nagpakain ng mga manok. So, <clears throat> Weng! Aw, ano mo boleh mo? Ay! Andito pala si Wina guys. Nagdilig ng kanyang mga bumbil guys, oh.
Hi guys. Guys, init kay guys. Kinahanglan
Masyado mainit kasi kanina guys, oh. Nagdilig siya ng mga kanyang mga bumbil. Bougainvillea. Tingnan nyo guys, oh. Ay, meron kami mga konting halaman dito guys. Mga bumbil at saka adenium. Hmm, tingnan nyo guys. Bye-bye na ka, oh.
Bye-bye guys. Thank you for watching.
God bless.